Kasi hindi mo dapat aprubahan yun, hindi nyo pwedeng i-discuss sa floor yan. Kahit in-endorse ng kahit sinong majority floor leader yan o konsihal na without the, all the documents na present sa inyo.
Kasi po, ah, nagmamadali po yung mga
So, parang V I P itong anong to. Parang so special.
ah, ah, Your Honor,
Pag hindi ba nyo na-aprobahan to nung araw na yun, ah, titigil ang buhay sa Bamban at kailangan nyo madaliin kahit walang dokumento?
ang sabi po ni Honorable Rene Rivera, Committee on ah, Legal Matter po, nagmamadali daw po itong kumpanya nito para mabigyan po ng lono.
The more nga dapat yung chinek yung papeles, bakit nagmamadali? Tsaka pangalawa po, um, sino po bang mataas? Konsihal po o Vice Mayor?
Ah, Vice Mayor po.
Vice Mayor. So nakinig po kayo sa konsihal na kailangan itackle to, nagmamadali.
Ah, ka- ah,
Without the, all the right documents.
ac- actually po, nasa ombudsman na po yung kaso na nagkaroon po kami ng ah, suspension po ng three months.
Kaya nga ba. Well, anyway, last lang, last na lang, Mister Ano. So, in essence, kaya nyo minadali yan dahil sinabi po ng konsihal na Rivera na kailangan minamadali. And then kanina, sinabi niyo po, um, may endorsement po galing kay Gao Haoping. Tama po ba?
Ah, ang ano po kasi, ah, kinausap po ni ah, Mayor Alice Guo si Honorable Rene Rivera para po i-agenda po itong Sungwang Technology.
So, i- this must be a very special resolution for the mayor, for the councilor, to pressure the vice mayor to discuss it na kagad sa session. So, yun lang po, Mister uh, Chairman.
Thank you. Thank you, Congressman Pumaren.